Sa araw-araw na pamumuhay, madalas tayong nasasanay na kumain ng mga simple, masarap, at abot-kayang pagkain, mga paborito ng marami, madaling hanapin sa tindahan, at karaniwan ng bahagi ng hapagkainan sa bawat tahanan. Ngunit alam mo ba na may ilang mga simpleng pagkain na, kapag hindi natin nabantayan ang kanilang dami o paraan ng pagkonsumo, ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng ating utak? Ang utak ay isa sa pinakaimportanteng bahagi ng ating katawan. Ito ang sentro ng ating pag-iisip, memorya, emosyon, at kontrol sa bawat galaw natin. Ngunit madalas, hindi natin namamalayan na sa bawat kagat ng ilang paboritong pagkain, unti-unti nitong naaapektuhan ang kalusugan ng ating utak. Sa pagpapatuloy ng kwento ng ating araw-araw na pagkain, tuklasin natin ang mga simpleng pagkain na maaaring magdulot ng peligro sa ating utak, paano ito nangyayari, at ano ang mga alternatibo na makakatulong sa pagprotekta ng ating kaisipan. Isang halimbawa ng simpleng pagkain ay ang mga processed meats, tulad ng hotdog, tocino, ham, bacon, at longganisa. Karaniwan itong inihahain tuwing almusal, baon sa eskwela, o merienda. Ang mga pagkaing ito ay masarap, mabilis lutuin, at abot kaya. Ngunit ang hindi alam ng marami, ito ay naglalaman ng mataas na lebel ng preservatives gaya ng nitrates at nitrites, na ginagamit upang mapanatili ang kulay, lasa, at shelf life ng karne. Ayon sa mga pag-aaral, ang labis na pagkonsumo ng mga processed meats ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's at Parkinson's. Ang mga kemikal na preservatives ay maaaring magdulot ng oxidative stress sa utak, mag-trigger ng pamamaga, at magdulot ng pagkalason sa mga neurons. Sa paglipas ng panahon, ang madalas na pagkain ng mga ito ay maaaring magpalala ng memory loss, pagbagal ng pag-iisip, at pagbabago ng mood. Isa pa sa mga simpleng pagkain na dapat bantayan ay ang mga sugary foods, matatamis na tinapay, cake, donut, soft drinks, at iba pang inumin na may mataas na asukal. Sa bawat kagat ng matamis, ang ating utak ay naglalabas ng dopamine, isang chemical na nagbibigay ng reward sa pakiramdam. Ngunit kapag nasanay ang ating katawan sa mataas na asukal, nagkakaroon ng sugar dependency. Sa kalaunan, ang labis na asukal ay nagdudulot ng insulin resistance, hindi lang sa katawan kundi pati na rin sa utak. Ang resulta, ang utak ay nahihirapang magproseso ng glucose, ang pangunahing energy source nito. Kapag hindi sapat ang enerhiya, nagsisimula ang mental fatigue, difficulty in concentration, at pagkalimot. Sa mas matagal na panahon, ang sobrang asukal ay nagdudulot ng pamamaga, isa sa pangunahing sanhi ng cognitive decline at demensya.
Hindi rin ligtas ang mga pagkaing mataas sa trans fats, tulad ng margarine, commercial baked goods, fried fast food, at chips. Ang trans fats ay isang uri ng taba na ginawa sa pamamagitan ng chemical process upang mapatagal ang shelf life ng pagkain. Bagamat masarap at nakakaadik ang lasa ng mga pagkaing ito, ang trans fats ay kilalang sanhi ng pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, na maaaring magdulot ng baradong ugat, hindi lamang sa puso kundi pati na rin sa utak. Kapag nababara ang mga ugat na nagdadala ng dugo at oxygen sa utak, nagkakaroon ng risk ng stroke, mini-stroke, at iba pang problema sa memorya at pag-iisip. Isang pag-aaral ang nagpatunay na ang regular na pagkain ng trans fats ay nagpapababa ng cognitive performance, nagpapalala ng mood swings, at nagpapataas ng panganib ng depression. Ang mga instant noodles, canned goods, at ready-to-eat meals ay bahagi rin ng listahan. Madaling lutuin, mura, at paborito ng mga busy na mag-aaral, empleyado, o maging mga magulang. Ngunit ang mga ito ay kadalasang puno ng sodium, MSG, at artificial flavors. Ang sobrang sodium ay nagdudulot ng high blood pressure, na kilalang risk factor sa pagkasira ng maliliit na ugat sa utak. Kapag hindi sapat ang daloy ng dugo, nababawasan ang supply ng oxygen at nutrients, nagkakaroon ng mini-strokes, na hindi agad nararamdaman ngunit nagiging sanhi ng gradual na memory loss at pagbagal ng cognitive function. Ang MSG naman, bagamat kinukonsiderang safe sa maliit na dami, ay may ilang pag-aaral na nagsasabing maaaring magdulot ng excitotoxicity, isang kondisyon kung saan ang mga nerve cell ay nagiging sobrang aktibo hanggang sa mamatay, na nauugnay sa neurodegenerative diseases. Hindi rin ligtas ang mga simpleng inumin tulad ng energy drinks at matamis na kape. Bagamat nagbibigay ng pansamantalang sigla, ang sobrang caffeine at sugar ay nagdudulot ng crash pagkatapos ng epekto nito. Ang palagiang pag-inom ng energy drinks ay nauugnay sa anxiety, insomnia, at pagtaas ng blood pressure, na lahat ay may masamang epekto sa utak. Bukod sa mga nabanggit, ang excessive consumption ng white bread, white rice, at mga pagkain na gawa sa refined carbohydrates ay nakakalito rin sa kalusugan ng utak. Ang mga refined carbs ay mabilis na natutunaw at nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar, na kasunod ay bigla ring bumababa, dahilan ng irritability, brain fog, at fatigue. Kapag palaging mataas ang blood sugar, nagkakaroon ng advanced glycation end products, AGEs, na nagpapabilis ng pagtanda ng mga cells, pati na rin ng neurons sa utak. Sa kabila ng mga panganib, hindi naman ibig sabihin na kailangang talikuran ang lahat ng simpleng pagkain.
Ang susi ay nasa moderation at tamang pagpili. Sa halip na processed meats, maaaring piliin ang sariwang karne o isda na niluto sa simple at masustansyang paraan. Sa halip na sugary snacks, subukan ang prutas na may natural na tamis, oats, at nuts. Iwasan ang trans fat sa pamamagitan ng paggamit ng olive oil, avocado, o coconut oil. Imbes na instant noodles, magluto ng sariwang gulay na may lean protein. Piliin ang whole grains kaysa sa refined carbs, brown rice, whole wheat bread, at quinoa. Bukod sa pagkain, mahalaga ang pagdaragdag ng nutrients na nakakatulong sa utak, omega-3 fatty acids mula sa isda, antioxidants mula sa berries, leafy greens, at vitamin-rich vegetables. Ang mga pagkaing ito ay tumutulong sa pagprotekta ng neurons, nagpapabuti ng memorya, at nagpapababa ng inflammation. Ugaliin ding uminom ng sapat na tubig, dahil ang dehydration ay mabilis magpababa ng mental alertness at concentration. Ang pag-iwas sa mga simpleng pagkain na nagiging delikado sa kalusugan ng utak ay hindi lamang para sa mga may edad. Sa panahon ngayon, kahit mga kabataan ay nasa panganib dahil sa modernong pagkain at lifestyle. Nagsisimula ang pagprotekta sa utak sa tamang kaalaman at disiplina sa pagkain. Iwasan ang labis, piliin ang mas sariwa at natural, at ugaliin ang balanseng dieta. Sa bawat paghain ng pagkain sa mesa, tandaan, ang ating utak ay kayamanang dapat pangalagaan. Masarap man ang hotdog, cake, o instant noodles, laging isaalang-alang ang epekto nito sa hinaharap. Ang kalusugan ng ating utak ay nagsisimula sa mga simpleng desisyon, sa bawat pagpili, sa bawat kagat, sa bawat araw. Maging mapanuri, maging responsable. Alagaan ang iyong utak tulad ng pag-aalaga mo sa iyong puso, kalusugan, at pangarap. Sa tamang kaalaman, wastong pagkain, at disiplinang pagsunod sa masustansyang pamumuhay, masisiguro mong ang bawat araw ay puno ng sigla, saya, at talas ng pag-iisip. Ang simpleng pagkain ay maaaring masarap, ngunit ang tunay na kayamanan ay nasa malusog na kaisipan, isang utak na handang mag-isip, matuto, at mangarap para sa mas maliwanag na kinabukasan.